Hello mga idol, mga idol. Ah, nandito na naman tayo sa panibagong video mga idol. So wala nga pala si Damaso Ramos, ito yung kapatid niya, si Tita Dams. So ngayon mga idol is mag-ano tayo mga idols. Ah, gamit yung camera natin mga idol. Ito yung uh, Smart nine front camera. So meron siyang eight megapixel. So review lang natin to mga idol ha. Titingnan natin kung gaano siya kaganda. Ah, uh, yun nga, ito yung front front camera ng Smart nine, Infinix Smart nine mga idol. So indoor to mga idol ha. Partida mga idol, nasa, nasa loob pa tayo. Oh, lalo na siguro sa labas, no? Pero tingnan muna natin dito sa ano, medyo maganda siya, no? eight megapixel, tandaan nyo mga idol, eight megapixel. So ito nga pala yung ano, box ng ano ng Infinix mga idol. Ito ay mga idol ay oh, yung gamit natin mga idol is front camera ng Infinix. Oh, check mga idol. Indoor lang to mga idol ha. Bawal ipakita ang <laughs> oh, oh, diba? Pero kung saan siya mga idol, medyo ano nga sa low light. Pero okay lang naman. Pero kung lalo na sa labas mga idol, ba baka maano to, mas malinaw siya mga idol. Ito, ito yung Infinix mga idol. four, six, uh, six gig RAM, tapos sixty-four gig of ROM. So, yun. So, ito yung nakikita nyo, yung gamit natin dyan is yung front camera. Pabalik-balik tayo ng mga idols. So, ito. So, at syempre, update lang to mga idol, hindi tayo mag-i-edit. So, diretso natin to i-upload. So, tingnan niyo mga idol. Ito yung Infinix. Ay, oh. Diba? Infinix mga idol. Front camera. Kasi yung last video natin mga idol is yung back camera. Yung tinesting natin. Oh, para may idea kayo mga idol kung gaano kaganda ang Smart nine kahit sa murang halaga mga idol. Mabibili mo lang to sa halagang three thousand four hundred ninety-nine. Pero depende na rin yan sa store na bibilhan nyo, no? Kasi dito sa amin, dito sa Cebu, sa may ano to eh, sa Unitop ko yata to binili. Ano to siya mga idol? three thousand four hundred ninety-nine. Smart nine, uh, six, ang variant niya is six, six gig of RAM at sixty-four gig of ROM. Ah, <laughs> no? Pero may ibang variant, uh, variant, variant, variant mga idol. May ano dito, may uh, tawag dito, mayroon siyang uh, eight gig eight, eight twenty-eight. So pero ito yung binili ko kasi pang ano lang to mga idol, pang backup, no? So partida lang to ha, kasi nga ano, uh, indoor to. So lalo na siguro sa labas, pero i-separate na lang natin yung video. Basta ito yung ano review ng front camera ng Smart nine, Infinix Smart nine. So yun lang mga idol, and God bless. Mm.